Construction. Yan mga kasuki. Ngayon ay magaan tao sa pwesto. Yan. Naghahalo ako ng semento. Yan mga kasuki. Yan. Medyo pawis tayo. Ngayon ay Independence Day, Araw ng Kalayaan. June twelve. Ginagawa ko ngayon, ayan, nagpalitada. Ayan. Yan, ako din nagpalitada niyan. Tapos ito pa, papalitadahan ko pa. Ito, nagawa ko na. Tapos ito, ako rin nagpalitada nito, tsaka ito. Ayan. So ngayon ito naiwan. Ayan. So ngayon ko ginagawa. Since na, yan, since na walang customer sa mga relo ngayon, gaano, wala ganong tao kasi holiday. Ayan, June twelve. Ngayon, magpapalitada tayo. Magpapalitada or nagpapalitada ako. Ayan.
Tapos, yung mga lubak-lubak mga kasuki, lalagyan natin yan. Yan. Oh. Diba? Ayos na. Ayan. Lagyan natin ng kantuhan. O, diba mga kasuki? Ayan. Yan ang pininis natin. Okay. Sunod naman, ito naman. Yan. Ito, yan. Ako rin gumawa niyan. O, di ba? Yan. Ako na rin nagawa niyan. Ng aking bakod.
Yan mga kasuki, ah. Yan na yung finished product ng aking pinalitada. Ayan. Yan na, oh. So, okay na. Ito, nauna na itong napalitada. Ayan. Ayan, nilagyan ko ng kantuhan. So, okay na siya. Ang aking ginawa ngayong araw na ito ng Independence Day. Ayan. Ayan mga kasuki. So, yun, ano. Ah, uh, tayo nag uh, palitada sa araw na ito. Ayan. The finished product ng aking pagsisemento. Ayan. Pero pagpalitada pala. Ito, nauna ko na itong pinalitada. Ito. Ayan. So yun, may natira akong konting semento. Tatapal ko na lang yan kung saan dapat itapal. Ayan. Meron pa rin akong natira. So yun, thank you, thank you mga kasuki. Ayan, dito sa aking munting tahanan. Ayan, doon paakyat sa taas. Ang aking body nasa labas, ang aking e-bike ayun nakatakip. Ayun, oh. Okay, thank you, thank you.